Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Apo. Anyway, sir, sa ibang issue naman tayo, ah, alam mo, ah, sir, ah, marami tayong hawak na mga reklamo po regarding sa mga hindi pa nakukuhang mga balikbayan boxes. Let's start with the Cargoplus po dyan sa may ah, Subic. Any update on that, Attorney Maronilla, sir?
Yung legal clearance po ng legal service namin, no, uh, I think within the week uh, will also be issued by uh, the Deputy Commissioner for R C M G. Uh, pagkatapos po nun, mag, may order na rin kami to segregate it expeditiously. No? At uh, ang purpose po nun, malaman kung ano yung commercial items at yung balikbayan boxes. So yung balikbayan boxes po, immediately we will donate it to D M W din para maisama na rin po. No? Iilan lang naman po yata yung balikbayan boxes doon. Ang pinakamalaking problema talaga doon yung commercial boxes po. No?
Opo.
Uh, Siyempre po, nakikipag-coordinate din yung mga may-ari. No? Uh, in fact, uh, nag, nag, uh, communicate sila sa akin through my Facebook account and uh, some other accounts that I have in social media. Um, sinasagot ko naman ho, no, to the best that I can and trying to explain to them na napaka-komplikado po nung sitwasyon nila. No? Uh, ang commercial items ho kasi iba ho ang rules niyan at ang batas na nag-govern kaysa po dun sa talagang balikbayan boxes ng ating mga O F Ws.
Opo.
Uh, aminado naman po sila na pagnenegosyo to at uh, talagang uh, alam naman nilang commercial items yung pinasok nila. Yun lang ho, hindi ho kasi na-declare ng tama, hindi rin po na-declare ng tama yung mga values. So nagkaroon po ng ganong uh, complication. No? And uh, sa ilalim ho ng batas natin, eh, seizurable po yun at magiging property ng government. Now we're, we're asking Subic, no? Uh, bago po yung district collector dyan, and uh, if I may say, sir, no, uh, I, I've talked to Colonel uh, Noel Estanislao, the new district collector there in the Port of Subic, uh, and his, his, his priority is to help uh, yung mga kababayan ho natin. Uh, napakabait at uh, mahusay hong tao yan. Yung bago nating district collector dyan sa Port of Subic. At agad-agad po, no, hindi pa siya umuupo, nakuha pa lang niya yung marching orders na uh, nag-coordinate na po agad sa akin yan sa opisina namin at sa opisina ng P I A D, no, uh, because of this issue na talagang sinusundan niya rin, no, and he wants to do right way by, by our people. So we're very confident that uh, with uh, Collector Estanislao at the helm of Subic, uh, we will be able to help also, no, yung mga kababayan natin na medyo naloko din naman. Yun lang ho talaga, no. Um, may, may konting technicality dyan pagdating ho sa pagbabayad ng buwis, sa seizure at pag-aari nung, nung gobyerno pagdating sa ganyang sitwasyon.
Uh, so we will have to uh, create a legal solution uh, with that. But uh, again, sabi ko nga ho, no, uh, we briefed already Collector Estanislao about that, and he's already conferring with his team on the possible solutions to be presented to the central office.